So ayan guys, nag-aayos na kami papunta ng Nueva. Siyempre nag-aayos yung kapatid ko ng gamit ko guys at yung asawa ko, ayun, kakain na siya. Kasi para makapag-prepare na kami papunta ng Nueva. And ako guys, andito ako. So nag-ayos na rin ako. Inayos ko na itong gamit ko. Nilagay ko na yung bag ko dyan. Ayan, yung mga dadalhin pa namin ba, yung anak ko guys tulog pa. Ayun, yung sapatos ko nga pala guys, baka makalimutan ko. So lalagay ko na sa bag. Ayan. So guys, ito yung Bible na devotion ko kay God na tatapusin ko basahin. So binasa ko to ng simula noong twenty twenty-four ng January guys. So ito, dito na ako sa may uh, kalahati, almost kalahati na ng guhit na paper na puti na to guys. So kahit saan man ako magpunta guys, lagi ko itong dala kasi ang devotion ko ay basahin to bago pagkagising ko ng umaga and uh, bago matulog. Minsan pag uwi ko ng tanghali practice, so nagbabasa ako. Dahil sabi nga agad ni guys, sabi ni God sa Matthew six thirty-three, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you. Meron pa sa Joshua one three ba yung guys, pag pag bulay-bulayan mga, mga salita araw at gabi upang matupad mo ang mga nakasaad doon. At uh, giginhawa yung pamumuhay natin guys. So ito lang yung susi guys. Kaya sa lahat ng mga pagpapala na binibigay ni God guys sa aming pamilya. So thank you Lord. In Jesus name, amen. Thank you God Yahweh. In Jesus name, amen. I love you God.
Kasi dalawa.
Ah.
Ano bang pangalan ng
At alas onse na nga guys, kaya kumain muna kami dito sa N L E X sa Lakeshore para pag biyahe namin hindi na kami gutom at dire-diretso na lang guys.
Mountain ng Tagalog?
Kalabaw City na kalabaw. Anong binibidyo nyo?
twenty minutes. Malapit na tayo.
Four seconds na yan. Lampas na.
Hindi. Sino magsisibak?
So guys, naalala ko yung kabataan ko nung nasa probinsya rin ako.
Dami.
Ganyan yung first na kotse namin, yung kalabaw guys.
When our bridge is falling down, falling down, falling down, what the bridge falling down.
Sarap maligo dyan, babe, no?
Oh my.
So guys, dito na tayo sa Palayan. Uh, four minutes na lang and papagas muna tayo guys. So ayan guys, dito na kami sa venue na pupuntahan namin guys. So dito na kami guys sa Villa Esmeralda. Opo. Dito na tayo. So ayan na, ayan na guys si Tolitz. Ayan sila. At doon kami sa kabilang parte pala nito guys. Pero dito namin kinuha yung susi, yung keycard guys ng room.
Oo.
Ayun no. Tatawid tayo. Ito sila kuya, yung mag-a-assist sa atin papunta dun. So eto na tayo guys, lilingon na tayo dito.
I-remove ko yung eyebrow.
At dito na nga guys, nakarating na kami. Papasok na kami dito sa parking. Ayan. So dito na kami guys. Nakarating lang namin. Apa. Ang room natin guys. So guys, nandito na kami. Thank you Lord, nakarating kami ng ligtas. Thank you God Yahweh, in Jesus name, amen. Yung ano ko, so yung dungawin natin yung bintana guys.
Dad, may, may swimming pool ba din dito?
Hindi ko alam. Mamaya alamin natin. So dito na kami guys. Ito yung family room namin dito. Si Buntis.
And yung rice po, meron kayong ano, platter na rice? Wala no? Solo lang.
So ayan guys, umorder kami dito sa hotel ng pagkain. And kakain muna kami guys. Ayun, dalawang bata, si tita, si missus Siyempre ako guys, kakain muna. Buksan natin. So eto guys, yung order natin sinigang. May libreng sabaw. And may sisig tayo, tsaka yung isang styrofoam na rice guys. So hanggang mamayang gabi na to guys. Kakain muna si Buntis. Yung mga kapatid ni Jamie, busy mag-cellphone, no? Night night, puro night night, ha.